So yan po yung ating huli ngayong hapon. So ngayon gusto ko turuan yung dalawang bata paano maglinis ng ating huli na isda. Doon sa fish pond ni Teteng yan. Fish pond ni Teteng. Nagpingwit siya kanina. So yan ang huli niya. Ngayon tuturuan ko sila maglinis ng isda para sa sunod na may isda sila nang maglinis. Lalo na kung busy tayo. Yes, ya ha. Oo, Teteng. Okay. So ito yung mga kailanganin natin. Ito. Ito, tapalan. Tapos ito, gunting. Tapos kutsilyo. Yan yung ating mahiwagang kutsilyo. Ngayon, kung kuha ka ng tubig doon sa may timba. Lagay mo dito. Yan. Sige, huwag mo anuhin. Ay, nako. Ngayon, uumpisahan natin. Tandaan nyo ito, ha, kaisa lang ako magturo. Walang kasunod. Doon ka, Kong. Okay. Tapos ikaw maghawak ng kamera natin. Ang una nating gagawin, gunting. Hawakan natin ang gunting. So, aalisan muna natin ito ng mga tinik. Ito. Okay. Yan, ganyan. Alisin natin. Medyo matigas yan. Mga alisin yan.
Sinagat ka.
Yan. Yan, eh, kung ako ang maglinis, ewan ko lang sa inyo, mga tropa natin dyan, kung paano sila maglinis ng isda.
Rehin pa yan.
Ginaalis yan lahat, Teteng. Yan.
Ginano pa yung ba niya? Di na kami.
Oo. Ngayon, ang una natin gagawin, lahatin muna natin alisin ang mga tinik-tinik niya. Para isahan mamaya pagtanggal naman ng kaliskis. So, yan. So, ngayon, yan, natapos na. Natanggalan ng mga tinik. Yan sila lahat. So, kaliskis naman ang tanggalin natin.
Matugas.
Teteng. Kong. Kaliskis naman. Sa paghawak ng isda, pag magtanggal ka ng kaliskis, dito ka sa ulo maghawak, dito sa ulo. Yan. Sa ulo ganyan.
Matalas ang balik. Para mahamlaw.
Matalas. Mag-ingat lang sa kutsilyo.
Kaya kung makadiretso sa kamay mo, sakit ba yan?
Oo, magdugo ka eh.
Magtisik.
Si Teteng yan magdugo.
Magtisik ang ano. Net.
So, ganyan siya magtanggal ng kaliskis.
Tapos ang sunod, may ano, yung ano, alisin ang ano niya sa loob.
Oo, alam na ni Tengtengan, pero maganda yung aktual, no, Teng? Okay, sige. Sige, Teng. Kas na, Teng, oh. Kas na. So, hugasan na natin yan. Ayan. Kaya natanggal na yung mga kaliskis niya. Doon na naman tayo mamaya sa pagtanggal ng tinai pati yung hasang.
Hasang na puro.
Oo. Susunod, yan naman ang mga katayin natin yung mga yan. Marami yan sila. Palaki-lakihin muna natin, mga 3 months. So, ganito naman tayo magtanggal ng tinai. Ewan ko lang dyan sa mga veterans dyan. Pero ako, hindi man rin tayo veterano. So, ganito lang tayo magtanggal ng tinai.
Veterano.
Yan.
Yung kulay green.
Kanya-kanyang diskarte lang kasi yan eh. Yan. Tapos tanggalin yung hasang.
Sabi ko kulay pula.
Hirap rin tanggalin yung hasang, no, Teteng?
Tigas.
Kaya sa sunod kayo na magtrabaho ito, no, Teteng? Yan. Hugasan pa man yan.
Bah, mama kaya ka ruwet. Nagkain ba niya siya ng ruwet?
So, try na.
Tapos na yun, da?
Ito.
Diretso labas.
So, yan, diretso labas kung si Kongkong pa. Malinisan
mo ng husto. 2 seconds, 50 seconds.
Teteng seconds. Yan.
So yan, ganyan. Kongkong, Teteng. Tanggalin, magtanggal ng tinai, hasang. Pagkatapos, hugasan na, no? Pag nahugasan na, nalinisan, so ready na yan sa pagluto.
Hasang.
Nasa sa inyo na kung anong sistema ng pagluto nyo, kung ipaksiw nyo ba, I-adobo ba, O ginataan, o iprito ni Tengtengan kasi yun ang ano niya, paborito niya, yung prito.
Alam ni Kongkong. O iprito.
So, dyan muna tayo mag-stop. Thanks for watching. Bye!